Magandang araw po sa inyong lahat at muli po welcome po dito sa inyong paboritong programa. Dear Kuya E, natawa agad ako. Ibulatlat mo po ako sa pangalang Abu. Hello din po sa mga supportive listeners and bashers nyo, Kuya E. Both important sila sa analytics ni Lolo Whitey. <laughs> Kuya E, tulad nga ng nakagawiang pagpapakilala nila, same din po ako. Bata pa lamang ay may kakaiba ng nararamdaman sa aking pagkatao. Yung napag-iimaginan ko talaga kapag may nakita akong larawan ng ibang ombre o lalaki. Sa simula, tipong hindi mo kayang tanggapin. Pwede mong pigilan pero sa palagay ko ay hindi naman kasi pwedeng takasan. Kuya E, siguro nga, maaga pa lang ay taglay ko na ang brilyante ng kailan. <laughs> Kasi maaga talaga akong namulat sa kakaibang mundo. Naninilip ako sa aking tiyo. Kapatid siya ni Mama at aaminin ko, Kuya E, wala akong takot na tuwing lasing siya, yung amoy panghi at alat, wala akong pakialam. Nalalantakan ko siya. Noong mga panahon na yon, alam mong lasing siya pero batid kong alam niya ang aking ginagawa dahil mariringgan ko siya ng konting pag-ungol. Kuya E, dahil sa nakasanayan ko na, hanggang sa kahit hindi lasing si Tiyo ay tatawagin niya ako. Ginagawa kong parang pagkain ng paborito kong pagkain ang kanyang pops na super enjoy na enjoy naman siya. Masasabi ko, palipasan niya rin ako at tama ka po, Kuya E, kahit sa kabataan, hindi ko alam na pang-aabuso pa rin yun. Gayunman, iyon ay aking gusto. Kuya E, nang umalis ang aking tiyo upang mangibang bansa, masasabi kong hinanap-hanap po ko ang ginagawa ko sa kanya. Kaya naman muli, naghanap ako ng panibagong masasabi ngang palipasan ba. Kapag kasi pala nasanay ka na sa ganong bagay ay ganong mga senaryo sa buhay mo. O ganong mga senaryo sa buhay mo talagang hahanap-hanapin mo. Kuya E, bagaman super out naman ako sa sarili ko ay may mga tropa akong straight na minsan tinutukso din ako kasi mas enjoy ko talaga ang kasama ang mga girls. Pero may tropa po akong straight na laging nagpapatulong sa akin sa panliligaw. Itago natin siya sa pangalang Balong. Si Balong, Kuya E, maputi, matangkad, matangos ang ilong. Laging escort ang ganap niya sa aming klase.
At maging sa school. Minsan kapag kinakausap niya ako, Kuya E, at maamoy ko ang amoy niya ay may kakaibang tumitindig sa akin. Malakas ang L-effect sa akin ni Balong, Kuya E. Minsan na akong tinanong ni Balong kung bakla raw ba ako at wala naman akong pagtanggi. Sabi sa akin ni Balong kung may gusto raw ba ako sa kanya. Sinabi kong hindi tayo talo, saka baka sapakin mo ko. Sabi niya, gago, bakit kita sasapakin? Gusto ko, subukan mo to. Ang tinutukoy niya ay ang kanyang paps. Sa murang edad ay alam na ang mga ganong bagay, Kuya E. Alam ko na. Hindi ko alam kung patibong lang ba yun ni Balong sa akin. Pero doon nagsimula, Kuya E, ang pag-imagine ko sa aking kaibigan. Dati-rati kasi nung nasa bansa pa si Tiyo ay siya yung naiisip ko. At Kuya E, dumating ang time na niyaya ako ni Balong sa kanila na matulog dahil may lakad kami kinabukasan. Nahiga kami ni Balong sa kama at doon nga nahawakan ko na ang kanyang ipinagmamalaki. Kuya E, dahil nga sasanay naman ako kay Tiyo ay nanibago ako. Dahil bata pa nga kami ni Balong, hindi naman ganun tulad ng kay Tiyo na matured. Maingay si Balong, Kuya E. Tipo bang ligayang ligaya ako. Bilang bata pa lamang ay sanay na sa ganun. Kuya E, enjoy na enjoy ni Balong ang mga ginagawa ko sa kanya. Pati lato-lato, nilalahat ko, Kuya E, at sadyang may kalakihan ng kanyang ulo. Tinanong ako ni Balong kung bakit daw ang galing ko. Sabi ko wala lang, may napanood kasi ako ng mga video. Kuya E, simula noon, lagi na akong niyayayang mag-overnight sa kanila ni Balong at laging ihahain sa akin ang kanyang paps. Nawala na rin ang pagkamis ko kay Tiyo dahil kay Balong. At Kuya E, lumipas sa mga buwan, ganun lang kami lagi ni Balong. Pero straight si Balong. Marami nga siyang girlfriend kaya alam ko hanggang doon lamang ang aming samahan. Ako yung laging nakalantak lang na kung tutuusin, kung iisipin ko that time ay lucky ako. <laughs> Kasi maraming mga babae at open na bakla na kinikilig kapag nakikita siya. Hindi nila alam na ako ang nakauna sa kanilang lahat. Isang araw, Kuya E, sa school, nakita ako ng nanay ni Balong. Masaya sana ako na babatiin siya pero mukhang kakaiba ang kanyang timplada o aura. Kuya E, nilapitan niya ako at sinabing, ikaw bakla ka, wag na wag ka nang pupunta o makakatulog sa amin.
Kilala ko ang magulang mo. Gusto mo isumbong kita sa teacher at principal nyo. Natakot ako nun, Kuya E. Sinabi sa akin ng nanay ni Balong na iwasan ko na ang anak niya sa kahit anong paraan. Wag na wag ko daw, Kuya E, sasabihin kay Balong kundi matitikman ko ang kanyang galit. Nung araw na yon, Kuya E, nagpunta ako sa CR at doon nagbuhos ng iyak. Para ba akong nabuli at tipong down na down at syempre sa edad na yon, wala akong pwedeng pagsabihan. Sa loob ng classroom, nakasimangot lamang ako. Lumapit si Balong at niyaya ako sa kantin. Sabi ko siya na lang kasi masakit ang ulo ko. Parang kakaiba ka yata, bes, sabi ni Balong. Sabi ko wala to. Umalis si Balong ng classroom na wari ay nagtataka. Nang bumalik ay may dalang burger at juice. Oh, baka gutom lang yan, sabi ni Balong. Hindi ko alam kung tatanggapin ko ba yun or what. Dahil sa naisip ko ang sinabi ng kanyang nanay sa akin. Nagtataka naman si Balong dahil madalas niya akong yayain sa kanila. Lagi naman ako nagdadahilan. Tinanong ako ni Balong bakit ayaw ko na raw ba nung ginagawa namin. Sinabi ko na lang na gusto ko nang magpakalalaki. Sabi niya sa akin, sige, suportahan kita dyan. Best friend kita eh. Kuya E, dahil siguro sa takot at mahirap kasing iwasan si Balong, nang sumunod na school year, nagpa-transfer na lang ako. Para kahit ganun ay unti-unti akong makaiwas. Sabi sa amin, madalas daw magpunta si Balong pero lagi akong wala. Tumambay na kasi ako noon sa isa kong pinsan, Kuya E. Nakakalungkot man, Kuya E, pero sa paglipas ng mga buwan at taon, tuluyan na kaming nawala ng ugnayan ni Balong. Ang pagkakaibigan at ibang samahan na naglaho na lang dahil sa takot ko din sa kanyang nanay. Kuya E, just last week after almost 2 decades ay nahanap ko ang FB ni Balong. Nakita ko na pamilyado na siya at masaya. Gustuhin ko man na kumustahin siya ay hindi ko na lang ginawa kasi baka hindi na rin niya ako kilala. Hanggang dito na lamang po, Kuya E. Abu. Well, unang-una maraming salamat sa iyo, Abu. Well, siguro no, nakita ng nanay niya or it's either may nakapagsabi ba yung sa ginagawa niya. Siyempre, alam naman natin bilang magulang, hindi mawawala yun sa kanya na siyempre protektahan yung anak niya, 'di ba? Nakakalungkot lang na doon nagtapos yung inyong pagkakaibigan, kumbaga hindi na ilaban.
Siguro naman, no, makikilala ka pa rin naman niya, no? Wala namang mawawala. Halimbawa, kung mangungumusta ka, eh, malay mo, naghahanap din naman siya ng kasagutan kung bakit na lang na bigla kang umiwas sa kanya, yung pala, yung nanay niya yung dahilan. Pero syempre, depende naman sa'yo yan kung after how many years, eh, gusto mo pang makipag-reconciliate sa iyong dating best friend. Muli, Abu, maraming maraming salamat sa iyo at muli po, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay, sumusuporta dito po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat.